Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang na umaga po sa inyong lahat. Sa mga solid ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat sa pagtulong niyo na inyong ginawa po sa akin. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na lamang, ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman at lahat ng panggamot at ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Ang aking palagi pong sinasabi po na pakatandaan po lamang at gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. At huwag pagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa niyong mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Shout out po pala kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Nadine, Ryan Labiste, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tenet Ron, Elino Siapil, Fight to Win, Ambrosio Galpok, Rolita C. Arting Camacho, Maricel Casido, Leufemia Felipe, El Mai, Triple A Commented, Marina Arangues, Dolly Cayago, Yuan Babes, at higit sa lahat, Nuggets. At sa inyong lahat, ang mga baguhan po lamang nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Shout out po sa inyong lahat.
Ito po ay mga orasyon sa iba't ibang karamdaman. Ito ay pangkalahatan po na panggamot sa karamdaman. Mas lalo po sa peste at iba't ibang sakit. Ito po ay napakabisa po yan na babahagi ko po sa inyo. At ito'y magdasal po ng isang Ama Namin at isunod po yung orasyon. Magdasal po tayo. Ama namin, nasa langit, sambahin ang ngalan mo. Ikaw nawa manghari sa amin, sundin nawa ang kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na 'to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming ihaharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapurihan, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Ito po iihi po sa tubig, isang basong tubig, at ipainom po sa may sakit. Salin po ng tatlong beses po. O iihi po rin sa puyo na may sakit. Pwede pong panggamitan po sa pag may ginagamot po kayo, magagamit po niyan. Narito po ang orasyon tatlong beses. Ecce crucem Domini fugite fortes adversi, vincit Leo de tribu Juda David, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ecce crucem Domini fugite fortes adversi, vincit Leo de tribu Juda David, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ecce crucem Domini fugite fortes adversi, vincit Leo de tribu Juda David, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Yan po ang orasyon na aking ibabahagi po sa inyo. Napakabisa po ito. Sana po nagustuhan po niyo ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga baguhan po dyan na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, sana po pakipindot na rin ang like and share at pakipindot na rin po subscriber po. Tatanawin ko pong malaking utang na loob po sa inyong lahat ang pag-subscribe po nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo magsawang tangkilikin po ang aking YouTube channel na Hiwaga ng Pangasinan. Sa may mga may karamdaman po dyan, huwag po kayong magsawang manalangin sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na at gagabayan kayo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Basta ipagpatuloy nyo lamang po ang magpakumbaba, magmahalan, magbigayan, at gagabayan kayo sa inyong hinaharap. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at <clears throat> huwag pong magsawang tangkilikin po aking YouTube channel, Liwanag Pangasinan, at pakipindot na rin po ang like and share at pakipindot po ang subscriber po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.